Ah, Merry Christmas! Ito na yung pamaskong handog sa inyo. Kahit konti lang, basta mayroon. Sana maging masaya kayo sa natanggap galing sa mga sponsors. Magpasalamat tayo sa mga sponsors at tumutulong sa mga senior na mga naghihirap. Eh, ikaw sulte.
Ako sulti.
Oh.
Salamat.
May mga konsulte.
Daghan salamat, Inday, ug gi- gipabot ko dinhi sa katuigan na tanan na ako tagaan kog mayong lawas ug ikaw pod tagaan ta sa mayong lawas aron mabuhay ang uh, atong kinabuhi.
Mm.
Ha, tama?
Okay na.
Salamat lang nanimong gipadala re ning in, Dudong Sani og ning Inday Merce na ako dawat sa imong pagpinaskuhan.
Mm. Mm.
Oh.
Daghan salamat.
Ah, maraming salamat sa sponsors na walang sawang pagsuporta sa mga senior citizen na naghihirap.
Oh,
Merry Christmas and Happy New Year.
Merry Christmas.
Mm, lingkod ari. Ay, nagkurog-kurog ka.
Ah.
Basin rag sa sunod to tagaan ko sa taas kinabuhi, Inday,
Oo. Buhi pa.
Mm.
ug kamo Dudong nga ikaw pod ug tagaan mo taon sa taas kinabuhi.
Mm.
Oh.
Magpaabot lang kami sa kahitasan.
Okay, bye-bye. Thank you.
Mm.
Bye-bye.
Dali, lingkod.
Salamat.
Mm.
Kanang asa day mong apo?